Ready ka na bang panoorin ang mga kababalaghang pilit na itinago sa internet mula sa manikang kusang naglalakad? Multo sa lihim na silid ng ospital. Well, patikim pa lang yan at kung ready ka na, ay tara!
Oh, no, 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 no.
Isang lalaki ang nakagawiang mamasyal kasama ang kabayo nito tuwing gabi. Para sa kanya, ang pamamasyal na ito ay isang refreshing upang makalimutan ang mga problema. But one night, habang nagra-ride siya ay biglang may mangyayaring kakaiba. Makakarinig siya ng mga strange noises at dito mapapagtanto niya ang hinding-hindi na siya uulit sa pagsakay ng kabayo niya tuwing gabi.
Quieto, Pancho, Pancho, Pancho. Quieto. Oh, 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 oh. Quieto. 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 Cuando llegué se escuchaban los coyotes y se oyó algo diferente a los coyotes. El caballo también está bien espantado. Oye, oye, oye. Para allá. Para allá. Para allá. Quieto, Pancho. Oh, caballo escucha algo. Caballo escucha algo. No sé qué ha de haber pasado, qué pasó, no sé qué era eso. Esos lamentos, no sé. La verdad no lo sé.
Bigla na lamang tumigil ang kabayo nito na tila ba may iniiwasan at kinakatakutan mula sa kadiliman.
Oye, oye. Está alguien llorando. No sé qué sea.
Magpagayon pa man na hinayaan na lamang niya ang kinikilos ng kabayo at nagpatuloy pa rin sa pagta-travel. Pero biglang dito na mangyayari ang nakapangingilabot.
Oh, Pancho, quieto. Oye, oye. Oye. Oye, mira, caballo. Oh, quieto. Quieto.
Oye, lamento. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Quieto, quieto, Pancho. Oh, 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 oh. Mm. Quieto, Pancho, quieto, Pancho. Quieto, quieto, quieto. Quieto, quieto, quieto. Uno, uno, uno. Uno, uno. Quieto, Pancho. Pancho, Pancho. Corre, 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 Pancho. Corre, Pancho, corre, Pancho. Oye, oye, lo lamento, oye. Oh, Pancho, oh, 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 Pancho, oh. Pero la verdad, eso era algo. Venía hacia mí. ¿Qué es eso? Oh, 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 oh.
Dito ay napagtanto na niyang hindi lang siya mag-isa at meron nga siyang kasama. Dito ay takot na takot na nga siya nang biglang ito na nga ang makikita niya.
¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? No manches. Oh. Pancho, corre. Corre. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Dónde está? Esto no es bueno, ya no está. Ya mejor me voy. Oye, oye, oye.
Nakakarinig na nga siya ng wailing sounds at whispers na nagmumula sa kung saan at di na nga nagtagal ay nakita nito ang isang figurang nakaputi sa kalayuan. At ang nakakatakot pa ay nang magawi ang kamera segundo lamang ay palapit ng palapit ang white figure. At ang mas nakapangingilabot pa ay kung pagmamasdan mong maigi ay wala itong ulo. Hindi na siya nagtapang-tapangan pa at agad na pinatakbo ang kabayo. Ayon pa sa lalaki, I will never night ride again.
Sa video ito, ang mga ghost hunter namang ito ay makaka-encounter ng something sinister on camera.
कौन है? ओए ओए ओए,
ओए क्या यार ऊपर से गिर रहा है।
टहनी टूटी, टहनी गिरी है।
देखें आप जो भी हैं सामने आए।
ओए ओए ध्यान ना।
ये अब ये क्या है? ओए ओए अल्लाह,
Nakakarinig sila ng mga sigaw at strange noises.
क्या चाहते हैं?
देख वो देख, अब इसके ऊपर तो दरख्त नहीं है।
हाँ वो इसके अंदर से आई इधर।
ओए ओए
Nang pumasok sila sa loob ay dito na magiging intense ang mga pagpaparamdam.
ओए वो तो
Isa sa kanila ang biglang mawawala ng malay dahil sa unseen force.
अब
क्या हुआ?
कुल्हाड़ी यार, ये देख। ओ
वो मैंने तो उधर से पीछे किया, ये कैसे हो गया?
ओ
वो
ओए ये तस्वीर तस्वीर हिली है। ओ तेरी अल्लाह, इसके पास नहीं जाना।
अल्लाह,
ओ, ओ,
क्या था?
आवाज नहीं आई, ऐसे जैसे मेरे को पास खड़ा हुआ था यार।
साथ कोई चीज नहीं नजर आई।
क्या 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 ये क्या हुआ है? ओए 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 क्या हो गया इसको? असद ये मार देगा यार। ओए ओ वकास क्या हुआ इसको? क्या था यार यार?
Meron nga kaya talagang evil presence sa bahay na ito? O ang lahat ng ito ay elaborate hoax lamang? You decide. Si Iggy mula sa TikTok ay isang night shift guard. Well, kung naalala mo ay continuation ito ng mga video na feature na natin sa unang upload natin. Sa pagkakataong ito ay muli na naman siyang makakarinig ng strange sounds around three thirty A M. Watch closely.
Jadi aku tadi lagi patroli. Ini sekitar jam setengah tiga. Jadi aku tuh ada dengar, ada dengar suara-suara tuh dari sini. Sumpah, kalian dengar ya, kalian dengar. Dengar kan? Sumpah, padahal ini dikunci. Kalau malam ini dikunci.
Astagfirullah. Dengar kan? Ini asli loh. Udah jam setengah tiga. Anjay. Woi, siapa woi? Anjing. Astagfirullahaladzim. Kalian tengok. Tengok, tengok, tengok. Anjay. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Astagfirullah.
Nakakarinig na nga si Iggy ng iba't ibang tunog na nagmumula sa loob at sa comfort room at sa kalayuan ay isa namang tela ang siyang gumagalaw. Ayon pa sa footage, isang dark figure ang nakaupo sa itaas. Dito na siya umalis at maririnig ang tunog ng batang tumatawa.
Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Astagfirullah.
Ang video namang ito ay mula sa Twin Paranormal kung saan nag-imbestiga sila sa isang underground at dito makaka-encounter sila ng mga strange noises at strange responses. Watch!
Give us a sign what direction you'd like us to go next.
Use any of the devices that are to my left.
Nobody is here. Dude, that sounded like concrete.
Habang nagiging intense ang activity, makaka-receive na nga sila ng physical responses mula sa spirits.
Please give us a sign.
As soon as you said that, all of them lit to red.
Really?
I did it again.
What the? Please come in here if you are.
Did you hear that?
We know they're not over there.
No.
Holy shit. What was that? I don't know what that was. Oh. Right there, right there, right there.
Come on, you can move something if you'd like. That beautiful vase that's up on the shelf. Do not be scared to show yourself and show us that you're here.
Come on.
Hang on.
Something fell onto the doll and the doll.
Totoo kaya itong paranormal activity caught on camera? Ang nurse na ito na nagtatrabaho sa isang hospital ay nagsasabing merong particular floor na sinasabing haunted, maging ibang mga employees. Sa palapag na ito ay mayroong specific room na kinatatakutan ng mga staff na puntahan. Labis nilang iniiwasang magawi sa kwartong ito. Ang kakaiba pa rito ay pagbukas mo ay may dalawa pang pintuan. Ang babaeng nurse sa video ay sinubukan din itong buksan pero nakalock ito. May nakasulat din rito na do not remove. Nagtanong siya sa mga kasama nito pero walang nakaalam ng ibig sabihin nito. Magpagayon pa man, di nagtagal ay nabuksan niya ang pintuan. Well, panoorin mo maigi ang mangyayari.
So everybody wants to see what's behind the door, so I'm back and I'm gonna show you what's finally behind this door, okay? All right, so one more time, this is everything that's wrote on the door behind this door in this hospital, and it's been unlocked, so I'm gonna go inside. Dude, I'm so scared, I don't even wanna open it. Um, so far it just looks like an abandoned dirty closet and
Nang masilip nito kung anong nasa loob, bigla na lamang niya itong isinara ng mabilis.
abandoned dirty closet and
Nataranta ito at labis na nangilabot nang may makita itong pale face lurking in the shadows. Dito na nga napagtanto niya na bakit kinakatakutan nga ang particular floor na ito. Ito ang una at huling video na pinost niya patungkol sa silid. At hinding-hindi na siya pumasok pa o nagtangkang bumalik rito. Ang video namang ito ay napost mula sa channel ni Xavier L. Di umano, marami ng kababalaghan na nangyayari sa loob ng apartment niya. At ang isa sa pangyayaring ito na nakunan ng video ay nakunan sa loob ng isang living room. Pagmasdan mong maigi ang paligid nito.
Na-record na nga ng kamera ang mga kapabalaghang nangyayari sa loob ng apartment. At isa na nga rito ang mga bagay na nagsisihulugan at nagsisigalawan. Kitang-kita na walang ano o sino man ang nasa loob. So meron kayang nananahanan ditong spirits or something else. Let me know in the comment kung may idea ka, kamulti. Ang TikTok user na si Kai ay nakarecord ng unexplainable habang nagka-camping kasama ang mga kaibigan nito. Sa masayang bonding nila ay bigla na lamang silang makakarinig ng sigaw na nagmumula sa madilim na kakahuyan. Dito nagpasya ang isa sa kanilang i-record ang mga pangyayari.
That was a f- child screaming. Or like a f- woman or something. That was a f- that was a female f- screaming. Phil. Please, please, please. Oh, fuck. No, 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 no. Uh-uh. Oh my God, Phil, it sounds like someone's being raped. Mm, mm, Phil, that sounds like like some scary movie shit.
Dude, I have the biggest
Dude, Fucking first. Dude, we're not nowhere. There's Dude, that sounds like some haunted ass shit, dude. You have a steel target. There's two. Right there on the ground. On the ground. Look. Bro. That right there. What the f is that? Dude, that's not. No. Please tell me. Oh! No, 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 no!
Nagsitakbuhan na nga ang tatlong ito ng isang napakalakas na sigaw ang narinig nila mula sa di matukoy na parte ng kakahuyan. Napakadilim kaya hindi na sila nagpasyang tignan pa ito. Well, kung maging ang naglalaki ang mga mamang ito ay napatakbo, ay anong gagawin mo sa ganitong sitwasyon? May mga nagsabing maaaring may nagka-camping din na tintakot lamang sila o mayroong hayop na parang tao kung sumigaw. O let's say like a coyote.
Oh! No, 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 no!
Pero ang napaka-interesting dito ay nang isend ng lalaki ang nakunan niyang footage at in-enhance ay may makikitang strange sa footage.
What's up, everyone? This is part three. Um, sorry it took so long. I sent that video to one of my good friends, and he brightened up the exposure and slowed it down, and then he sent it back to me. And I'm fucking baffled about what I saw. Um, I, I originally I thought it was a bar or a mountain lion, as well as everyone else is saying in the in the comments. But now that I'm seeing this, this video that he slowed down and bumped up this exposure, I'm freaking out. Take a look at it right now.
Matapos na i-enhance ang footage ay mapapansin na nga ang isang silhouette na sumisilip sa likuran ng puno. Kung pagmamasdang maigi ay kakaiba ang korte ng ulo at itsura nito. So ano sa tingin mo, kamulti? Sino o ano ang nakunan nila sa kakahuyan malayo sa kabihasnan? Isa kaya itong humanoid creature or something else? Well, what do you think? Let me know in the comment. Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila.
Ang TikTok user na si Eddie ay nakapark sa labas ng isang Boston Pizza Restaurant ng Fresno, California nang may mapansin itong out of ordinary.
Okay, where is this car that's reflecting on this Boston Pizza window? It's a Corvette C eight. I seriously don't see that car anywhere. Where's that car? What? Where, where is that car? Hello, where's that car? Where is this car?
Habang nasa loob ito ng sasakyan niya ay napansin nito ang refleksyon ng isang orange na sasakyan sa glassy window ng restaurant. Pero ang ipinagtataka nito ay nang tignan niya ang paligid ay walang orange na sasakyang makikita sa parking lot. Dahil sa mga nakita niya ay pinost ito ni Eddie sa TikTok at nagsabing nakakapture siya ng tinatawag na glitch in the Matrix. Hindi nga siya nabigo dahil nag-viral ang footage na umabot ng milyong-milyong views. Dahil sa gusto na nga ng mga viewers na bumalik si Eddie sa lokasyon upang kunang muli ng video ang nasabing lugar ay muli nga siyang pumunta rito.
Okay, we are back at the same parking lot because one of the many comments you guys were saying is go walk up to it. Uh, the car is either inside of the pizza parlor or it's a wrap on the window. I don't know. Let's check it out. So I'm walking to it right now. If you look at it actually from this point of view, the reflections look kinda accurate. There's a pizza place. There's a white car reflecting. That's right here. And no, there's like no car in here.
Nang makapunta na nga si Eddie ay chinek pa nito kung magkakasya ba ang sasakyan sa loob. Pero malinaw na hindi pwedeng mag-park sa loob. So ano sa tingin mo? Isa kaya itong glitch in the Matrix? O may iba kang eksplanasyon ka, Multi? Ang lalaking ito ay isang truck driver at pinapublish ang mga karanasang nararanasan nito sa bawat araw ng pagmamaneho niya. Isang gabi ay nagpark siya sa isang lugar at kumain nang biglang may mangyaring kakaiba sa paligid niya.
What? Ah, what is this?
कैसे आजादी दिलाओगे तुम? अगर यहाँ के लोगों को दोबारा मौका मिलेगा हिंदुस्तान में बसने का, तो आज ही कटोरा लेकर घूमोगे, एक भी नहीं मिलेगी।
What? What is this?
Nagpasya na nga siyang lumabas upang tignan ang paligid pero wala siyang makita dahil sa napakadilim. Walang ano o sino man ang makikita maging sa ilalim ng sasakyan nito. Nang muli siyang bumalik sa sasakyan nito ay makaraan lamang ilang minuto ay muli na naman siya nakarinig ng mga kakaibang tunog. At sa pagkakataong ito ay tila ba may kumakalmot na sa paligid ng truck nito. Muli siyang lumabas pero wala pa rin siyang nakita sa paligid. Muli siyang pumasok at nagpa siyang maging alerto pero hindi na bumalik pa ang kakaibang ingay at scratching na naririnig niya. So ano kaya ito? Isa kaya itong multo? O may taong nagtitrip lamang sa kanya? Ang lalaking ito ay nasa loob ng kwarto niya at sa loob ng kwarto niya ay mayroong isang manika na nakalagay sa gilid. Habang hinahawakan nito ang cellphone ay may mangyayaring nakapangingilabot. Ayon pa sa kanya, I was on my phone in my room when I heard something. Ito ang na-record niya.
Bigla na lamang gumalaw ang doll na ikinagulat nito. May mga nagsasabing maaaring gawa lamang ito o sanhi ng friction. Kung ano man ang dahilan ng paggalaw nito ay nakapangingilabot pa rin ito. Pero ikaw, kamulti, ano sa palagay mo? Gumalaw kaya ang manika ng kusa o merong lohikal na eksplanasyon sa nakunan niya? Let me know in the comment. Don't forget to like mga kamulti, at kung meron kayong gustong mga katatakotang video na i-feature natin ay, ay message na lamang kayo. See you again.